Hello mga kabuddy, magandang araw sa lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga bago pa lang nakasubaybay sa akin ay please subscribe to my channel and follow to my Facebook page. So thank you and God bless to all. So for today's video mga kabuddy, ayan, ito na yung update sa ating palay na pinunla natin noong nakaraang linggo. So ito na mga kabuddy, no, 1 week na ito. So ito nga pala yung ating binhi na kinulob na SL8. So napakaganda ang kanyang tubo mga kabuddy. So nakikita nyo naman dyan sa video, no. So last vlog natin dito ay inisprayhan natin ito ng pangpatay ng kuhol kasi ay napakabilikado nito kapag hindi na-sprayhan mga kabuddy. Hindi tayo mag-rely doon sa amo kasi kapag ano ito, kapag bata pa itong mga palay natin, no, prone pa ito sa mga kuhol. Ito yung paborito nilang kainin. So kinakailangan talaga nila ng protection, medisina para diyan sa golden apple snail or kuhol. So ayan mga kabuddy, ngayon as you can see sa ating title mga kabuddy, ay mag-apply tayo ng urea fertilizer. So sa mga kabuddy ko dyan na matagal na nakasubaybay ko na hindi talaga ako gumagamit ng mga fertilizer. Pero kapag ganito mga kabuddy, nasa punlaan pa yung ating palay, kinakailangan talaga natin itong urea. Bakit? Kasi nga, lalong-lalo na itong ating binhi ngayon ay hybrid. So kinakailangan talaga ng urea ito. Kasi ang urea rich in nitrogen. So need talaga ng ating hybrid rice ng nitrogen, lalo, lalo na kasi bata pa ito. Kaya mag-apply tayo ng urea. At yung urea din mga kabuddy, madali lang bunutin kapag malapit na itong itanim. Madali lang siyang bunutin dyan at saka i-transplant. Kasi nga kapag Amo Plant Growth Enhancer ang ating gagamitin nito, mag-spray lang tayo every week. Kakapal yung ano niya, yung magtawag niya roots, yung gamot sa ilalim.
Awas sa tubig.
Mahirap yun bunutin mga kabuddy. Mahirapan yung na magbunot ng ating tauhan nito. So matatagalan. So ano tayo sa labor, lugi tayo sa labor kasi kakapal yung kanyang dahon at saka ano yung roots niya kakapit talaga sa lupa.
Yung pugnog tubig ning kuan na. Saka.
So kung ang urea mga kabuddy ay yun, mag-neutralize niya siya sa ano, nitrogen lang ang kanyang kukunin. So madali lang yun bunutin. So ayan mga kabuddy, first step natin gagawin ay isara yung mga pilapil. So ayan mga kabuddy, yan yung ginawa namin, no. Sinara yung mga pilapil na labasan ng mga tubig kasi para yung urea nga ating in-apply ay doon lang sa luwang, doon lang sa na hindi lalabas, no, galing sa tubig, no.
Ha? Ah.
So yan, ganyan ang pangmamaraan namin dito mga kabady.
Lisod timbo ni ginaol na.
Kapag nasil na yan lahat mga kabady, kapag yung mga pilapil wala nang makadaloy na tubig, ay pwede nating applyan.
May itong nirotibit kay
So tips lang mga kabady, kung mag-apply kayo ng urea, dapat patubigan nyo.
dito.
Kasi ang abono, kinakailangan talaga nito ng tubig para malusaw siya. Kung malusaw na yun mga kabady, diyan nga gaganda yung palay. So ayan mga kabady, oh, binuhusan na ito ng tubig. So may tubig niyan, source niyan sa taas. Ayan, binuhangan lang namin yung pilapil niyan sa taas at yan, aagos yung tubig.
Gahi na pud ni Kadjog.
So itong tubig mga kabady, napaka-importante nito para sa abono niya.
Ibton siguro na. Ugma simanahan pa ni ba?
At madali lang itong bunutin mga kabady. At kapag ganito nakataas after 1 week na ang iyong palay mga kabady, ay dapat ay palagi niya nakalublob sa tubig. Kasi para madali lang yan bunutin. Yan na tips, no. So nakita natin dito mga kabady, ayan yung tubig, no, dumadaloy na. So ating napapansin na medyo nag-crack na yung lupa. Hindi yan maganda mga kabady kapag nag-crack yung lupa, may possibility na yung mga ugat nito, gamot, ay maputol. So hindi natin hayaan yan mga kabady. So ayan, ganyan lang mga kabady, no. Kaya makita naman yan mga kabady ang ating ginagawa.
Naman lagi hiring.
So yun. So palagi lang natin itong ilublob sa tubig hanggang bunutin ito. So ayan, napakadami ng ating palay mga kabady.
Eh, di grabe daghan naghilang itong ila dito jud.
Kasyang-kasya na ito talaga sa ating sa mga 3 ektarya. So ayan, every corner talaga mga kabady ay dapat ilublob ito ng tubig before natin applyan ito ng urea para mas maganda yung resulta niya.
Di na na.
So hindi na tayo mag-worry sa kuhol mga kabady kasi last day ay inisprihan natin ito.
Kay mohop-hop naman ni kadugayag.
Patay na ang kuhol nito, wala na. <laughs> Hindi.
May tubig-tubig.
Kasi yung kuhol mga kabady, nagtatago lang yan sila sa lupa. <clears throat> Ilalim ng lupa. Kapag may tubig, diyan sila lalabas at hindi na mainit yung panahon, lalabas sila at kakainin yung mga palay natin. Pero ngayon, inisprihan na yon ng nakaraang araw. So pwede na ito palubluban ng
Kaya wa din ho na doon ni humay abono.
<clears throat> patubig.
Di kay ta ko mo spray ra gani unta to unsa kay ingon tong technician adyo ko spray kay gahi ko maibton.
So ayan na mga kabady, mag-apply na tayo ng urea. So ayan, ganyan lang pag-apply mga kabady, no? So sa
Nagtagod pa.
binhi ko nga hybrid nga good for 3 hectares. So nag-apply ako ng abono ng 1.5 kilo lang. Hindi ko dinamihan mga kabady kasi as much as possible, pure organic tayo. So kunti lang ang ating i-apply na abono. Para lang ito sa Hindi para madali lang ito bunutin sa mga tao mga kabady. Ano yung lupa, mahumok, ano mga tao, malambot yung lupa kasi may urea. So yan talaga yung purpose niya mga kabady. So ayan o, kita nyo naman. So make sure yung mga kabady na walang tubig talaga na lumalabas kasi para pundo lang yan na yung fertilizer na in-apply nyo. So yun, nakita nyo doon na may agusan yon. So naka-sealed yon. Walang tubig na, walang tagas na tubig. So yun, no, after mga ilang araw siguro, makita na natin ang epekto ng ating in-apply na abono. <clears throat> So dito rin mga kabady, may napapansin rin ako na mayroong mga butterfly, alibangbang na puti, yung tinatawag nila stem borer. So normal lang siguro ito kasi <clears throat> hybrid itong ating urea, ating binhi, no? So mabango ang siguro mabango itong binhi na hybrid kung kaya't attract ang mga insekto nito. So ang ating solusyon dyan mga kabady ay mag-apply tayo ng amo.
Ay, go man di
Applyan natin yan next week para hindi siya mapasukan ng mga fungus, ganyan nga, magsanhi ng stem borers.
Ha?
So bad po yun sa ating ating palay nga magkaganyan, magkasakit. So pwede tayong malugi diyan mga kabady. So dapat talaga natin itong patnubayan at hindi natin hayaan na magkasakit itong ating mga punla, ating mga, ang magtawag ito, ating mga palay.
Ha?
<clears throat> So ayan mga kabady, ganyan lang pag-abono mga kabady doon, dapat ay equal sila.
O basta wala may wash out ani. Kanang kuan mo gud kanang nimo. Magsige kag abono nda kuan buhang ang pilapil.
Lahat ay makatikim ng urea. So yun. O, mapapansin niya natin yung niryahan ng mga kabady kapag after 3 to 4 days mag-green na siya. Kakapal yung kanyang damo, kanang kanyang leaves. Yan. Lakas yung kanyang, malaki yung kanyang sipak, stem niya. So yun ang kanyang improvement. So palagi lang natin ito ilublob sa tubig hanggang bunutin ito. At probably next week mag-spray tayo ng amo for insect protection at for nutrients na rin sa ating palay. So ayan mga kabady, tapusin na natin itong pag-apply ng abono, ay urea, hanggang doon.
Gibahin man nimo son. Ano may gikanaw nimong tunga anang kana.
So sa mga kabady ko na nakasubaybay noon na hindi ako nag-apply ng abono, totoo naman yon.
Ah.
Pero sa after transplant na, hindi na talaga ako gumagamit ng abono, urea, fertilizer.
Ah, oh, puno no.
Amo lang talaga yung spray ko. Pero kapag ganito pa yung stage ng palay nyo, ay need nyo talaga ng urea para madali lang itong bunutin sa iyong mga tauhan.
Mga farmers muna gumagawa ng nagplanting mga kabady. Siguro kung planters yung ginagamit nyo, yung makinarya, rice planters, pwede siguro yon kasi makina lang na yung isasala yun sa seedling tray. So okay lang yun kapag ano mga kabady siguro. Pero sa atin, mano-mano, tao lang yung nagtatanim.
Kay mo mananap na.
So kinakailangan talaga na
Ay mananap nga alibangbang puti.
malambot yung ating mga palay na bubunutin at i-transplant. So mga kabady, malapit nang magtatapos ang video na to.
Ha? O na makadag kuan sakit.
So nagpapasalamat ako sa inyo sa pagsuporta ng aking mga videos. So salamat, salamat sa inyo. So malapit na tayong 1,100 subscribers na tayo, no?
Mana spray ta.
So maraming salamat po sa inyo, mga kabady ko dyan, no? So nga pala sa aking mga Facebook page dyan, no? Mga followers ko ay paki-follow na rin. So I hope na maka-pay out na ulit tayo sa ating Google AdSense. So salamat sa inyong suporta mga kabady. Keep on watching pa rin. So yan, si Jacob Calamba, ang Millennial Farmers.
Kay makabaho ni nga bunot.
So yan mga kabady, tapusin lang natin to mga kabady. So yun, tingnan nyo na yung tubig mga kabady, oh. So nga pala mga kabady, after dyan mga kabady, pag nalublob niyan lahat, wag mo nang papasukan ng tubig para hindi ma-wash out doon sa ating doon sa dulo.
Ha?
So maintain lang niyan ang tubig mga kabady hanggang control lang ang tubig hanggang bunutin yan.
Kaning inbred pa ni. Mga triple to pisa na ning daghana na.
So salamat sa inyo mga kabady. So ayan na, dito na po nagtatapos ang aking videos. So thank you. Thank you and God bless to all. See you in the next videos. Bye-bye. Bye-bye.